Ako po ay si Natividad Fabila Trinidad, pang fourth generation sa mga nangangalaga kay, kay Santa Veronica. Ako ay eighty, eighty-nine years old. Sa simula po ay talagang inilalabas si Santa Veronica at uh, kaming lahat sa pamilya ay kasamang kasama sa, pag, sa prosesyon, lahat ay umuwi rito. Meron kaming reunion pagka dumarating ang mahal na araw. Napakahalaga sa amin ang araw ng na mahal na araw. Dahil yun ang doon nagkakasama-sama at nagkikita-kita ang magkakamag-anak. Nasa itaas kasi yung puon neto eh. May namanata pa na basta't ibababa yung puon eh, siya ang magbababa. Kapitbahay namin dito. Yun, dinatnan ko yun. Talagang hindi ibababa yung puon kung hindi siya magbababa. Dahil pinap- yun, nakikiusap siya na siya magbababa sa puon. Mapakaraming namamanata. Naiiyak tuloy ako kasi talagang may mga sakit. Eh, gumagaling. At yun naman ngayon, ay talagang kaya nga ay nagbibigay kahit papaano kay Santa Veronica kung ano yung makakaya. Pakandila. Kami kahit hindi bumili ng kandila, maraming nagbibigay ng kandila. Ganyan. Damit. Minsan, si Santa Veronica, luma na ang buhok. Eh, sabi nung biyanan ko nga, naku, luma na eh kay buhok ni Santa Veronica. Eh, akalain mo, nag, may nagpapanaginip, lagyan daw siya ng belo. At saka sinabi pa nga yung yari ng damit. Eh, yung pinagpagin, pinagpagaw, yung kapanaginip, isa palang budista. At hindi naman namin alam, kasamahan naman ng mister ko. Dahil teacher ang mister ko eh, eh principal siya, eh, yung isa sa teacher pala niya, yung nakapanaginip, yung asawa nung isang teacher niya ang nakapanaginip. At sinabi pati yari. At doon nga sinabi na pati yung belo, lagyan siya ng belo. Eh, eh, nasabi niya, naalala ngayon ni, nung ano, kaya pinag, pinagpagawa namin ng bagong buhok. Pinagpagawa namin ng bagong buhok. Yung iba eh, hin-, hinahanap pa rito. Hinahanap, pinaghahanap dito, pinagtatanong. Pinagtatanong kung saan, na, saan makikita yung mahal na Birhen na may tatlong mukha. At dito nga naka, naka, napunta rito, napaginipan nila. Yun. Tapos, meron pang nagtitinda sa palengke. Matagal na yun, nakalimutan ko na yung pangalan eh. Eh, nakapanaginip na paggawa raw siya ng damit. Nagpagawa ng damit. Ganon. Eh, yung iba naman nga, eh, yung gumagaling sila, kaya sila yung nagpapagawa ng damit pagkatapos. Marami yung ganon. At saka, yung iba, Mga ha, na nakapag-a-abroad, nagdadasal sila kay Santa Veronica. And nakapag-abroad sila. Kaya pagka ano, yun, magbibigay rin ng mga ano yun, kahit papaano kay Santa Veronica. Maraming himala. Eh, merong may sakit na, sabi eh, ano na eh, kasi naka-bedridden na eh. Bedridden na. Eh, ngayon, ginawa na, pinadala namin ng, ako, meron kasi akong dasal kay Santa Veronica. Ibinigay ko sa kaibigan ko. Eh, nasa abroad kasi yun, eh, hindi naman ako mag, mag-cellphone, mag, ano, eh. Sabi ko, pakise-, pakisend nga ka ako rito sa kaibigan, kaibigan ko nga rin sa abroad. Eh, may sakit nga yung asawa eh. Sa, sabi niya, ano na, stage four na sa cancer eh. Eh, gumaling yon. At yun nga ngayon, nagpagawa ng damit. Nagpagawa ng bagong damit.
Ako si Flordelisa uh, Trinidad Sarmiento, um, fifty-five years old. Kagaya nga nung sinabi kanina ni Nanay, napakaraming mga kwento, himala ng debosyon uh, kay Santa Veronica. Uh, sa ngayon, masasabi ko na mula nung sa akin na ipasa yung pangangalaga kay Santa Veronica, eh, hindi na natatapos ang mga himala at mga, sabi ko nga, yung debosyon ng mga tao na nasasabi sa akin. Kasi mula nung, siguro, nung namatay, namatay yung, yung, yung lola ko, almost nineteen ninety. So mula noon, sa akin na, na naipasa, naipamana, yung pagbibihis, pangangalaga kay Santa Veronica. Sabi ko nga, uh, nung panahon na yon, talagang bago siya namatay, parang, parang inihanda niya ako eh. Kasi lagi niya akong tatawagin, uh, Sabado before Palm Sunday, tatawagin na niya ako, kailangan nasa tabi niya ako habang nagbibihis, ako taga-assist. No, may taga, taga, may aspila ginagamit, ako lagi yon. So ang nangyayari, habang uh, natuturuan niya ako unti-unti hanggang sa dumating nga yung nawala siya, pero parang instead na sa mga anak, parang sa akin nga naipasa yung responsibilidad ng pangangalaga na nagkataon naman din na yung mister ko na napangasawa ko, eh halos lahat ng mga kakailanganin namin sa paglabas ng prosesyon, eh uh, nakakatulong siya, nakakatulong namin, lalo na sa pagdating sa karo. So, um, parang Ilang taon na yon? Mga kwento, isa din sa mga kwento ngayon, taon-taon, laging may bagong damit si Santa Veronica. Minsan tatlo, minsan dalawa, minsan isa. No? Pero sabi ko nga, nung yung mga nagpapagawa ng damit, sila yung nung araw na umiilaw lang, umiilaw, na nananalangin sa kanya, na nagsasabi sa kanya nung kanilang mga pangarap. Nung nakamit na nila yung mga pangarap nila, yung iba, lalo na nasa abroad na ngayon, eh, bumabalik sila at sila yung talagang um, nagbibigay, nagdo-donate. Sa ngayon, yung berenya ni Santa Veronica, yung berenya ng karo, may naghandog yung kalabasa. Oh, kung iisipin natin yung kalabasa, kung kami sa pamilya namin, hindi namin kaya yung basta-basta bibili ng mga medyo, medyo mahal kasi yung, yung berenya. Ah, pinabilang niya ilan lahat. Last year, siya na rin na nagpagawa nung kulay blue, kung nakita niyo yung blue na bordado na damit, na hindi, sabihin natin na hindi karaniwan yung halaga din na magagastos. So from, from Laguna, talagang itinawag niya yon, ipinatahi doon, ah, saka pinadala dito. Although nakikipag-communicate siya sa akin kasi minsan may mga rules na ah, kung ano yung dapat at hindi dapat. Ah, ah, kagaya nun, sabi niya gusto daw niya ipagawaan ng parang, parang payong, eh hindi kasi pwedeng basta-basta lagyan dahil nga antik siya, madali siyang eh, medyo marupok na, no? Kaya may mga pagkakataon na yung mga nagpapagawa, ah, nagtatanong sila ng ano, at awa ng Diyos, masasabi ko ring himala, yung katulong ko na nagbibihis kay Santa Veronica. Kasi lalo na nung naiwanan ako ng lola ko, hindi, hindi ganun kadali na sabi ko medyo kinakaba-kabahan ako nung time na yun, paano gagawin ko? Bata lang ako noon. Nasa twenty mahigit lang ako. <laughs> Um, ibinigay niya sa akin yung talaga na makakatulong ko. Kaya sa tingin ko naman mula noon nakikita yung uh, improvement kasi may mga bagay na, na kahit sa sabihin natin yung liturgically na ano ba yung dapat. At syempre naman dahil sa samahan ng Hermanidad, na tuturuan din kami ano yung mga kailangan na ano, kailangan na malaman namin bilang mga nangangalaga. Merong kwento nung dati na yung Dagdagan ko lang yung kwento ni nanay na merong tao na lakad ng lakad dyan sa tapat ng bahay na namin noon, yung lumang bahay pa ng mga lolo't lola ko. Lakad sila ng lakad, hinaha-, may hinahanap sila na may tatlong mukha daw. Hindi nila alam kung ano yung hinahanap nila. So may napagtanungan sila, although matagal na silang pabalik-balik, o siya, siya, napabalik-balik. May napagtanungan siya na, ano sabi, ah, dito yon. Nung nakita siya, naiyak yung tao. Tapos parang, ah, yung bigat daw ng loob niya, parang nawala. Yung pala, may problema siya sa tatay niya. So dumating yung pagkakataon na nagkasundo sila, tapos, ah, kaya nasabi niya noon na, ang tagal na kitang hinahanap, pero ayan, andyan ka lang pala. Hanggang sa na, na, nagka, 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 ano sila, nagkasundo sila, at yun ang naging dahilan ng, parang siya yung naging dahilan, oo, ng pagkakasundo nila. At the same time, yun din, may pagkakataon na yung kagaya din ng kinukwento niya, yung sa mga panaginip. Yung sinasabi ko na nagbigay ng birenya, nagbigay ng, ng damit. Nakita din niya si Santa Veronica sa panaginip niya, pati yung kulay ng damit na pina-, ipapagawa, tsaka kung ano yung design. Kaya sabi ko nga, ah, mapaghimala si Santa Veronica. Mm, yung mga ibang nagdo-donate ngayon, ah, may regular na nagbibigay sila, kundi man financial, ah, yung mga kandila or damit. Um, yung iba doon, ah, nagkasakit sila at naging survivor na, cancer survivor, ah, survivor na sila. Ah, talagang, oo, si Nenet, regular yon na tumutulong from Cavite pa. Ah, pinapadala niya sa kamag-anak niya dito. Talagang tumutulong sila. Meron ding isa na nanggaling sa abroad. Nung isang taon, sabi niya, alam mo ba na ngayon ko lang siya na lapitan, napakatagal ko na siyang, although tumutulong siya nung nasa abroad siya, lagi siya nagdadala, nagpapadala ng kandila, bulaklak. Um, pero, pero hindi ko siya eka nalalapitan. Nung kasi pinapasok ko siya, pina, pinalapit ko, mag-pray ka na kay Santa Veronica. Ah, parang naiyak siya kasi ang tagal ko na eka siya na, kumbaga pinipinta kasi, pero ngayon lang kami nagkita ng malapitan. Siya yung nagpagawa din ng damit last year. Si Melinda Manyaol. Yung sinabi ni Mother na yung nag, napanaginipan ng nananahi ng damit, pati yung style, sinasabi niya. Sabi nga, sa panaginip daw, si Santa Veronica nagsasalita.
At tapos nung nakita nila, nakita nila, ay, may, may dila pala, may ngipin pala. Nung nalapit sila, nung nakita nila, meron, hindi daw karaniwan din na yung iba mga santo, may, may dila, may ngipin. Pero si Santa Veronica, ano siya, ah, pati yung katawan, may hubog yung katawan niya. Oo, talaga, hindi, kaya yung lola ko, nung dati, hindi siya basta-basta bibihisan na merong iba, lalo na may mga lalaki. Ah, meron, nung araw ang tawag mirador. Merong mirador na doon siya lang bibihisan. Nakasara yun kapag bibihisan na siya. Medyo maselan yung lola ko. Ah, kasi nga, yung katawan niya, hindi basta kahoy na diretso. Meron siyang, may, may korte yung katawan niya. Ah, yung dasal ko lagi, di syempre, ang dinadasal ko, yung kagalingan ng mga may sakit, lalo na sa aking pamilya. Kapayapaan, laging, syempre, good health, at yung tagumpay ng aming mga, syempre, yung mga anak, pami-, mga kasa-, mga kamag-anak namin, buong pamilya, yung pagkakaisa. Kasi nga sabi namin, sa ganitong panahon ng mahal na araw, nagkakaisa yung bawat, ah, pamilya, yung mga pinsan namin nung kami nagkakasama-sama. At sana nga, maipagpatuloy namin yung debosyon, yung panata, yung pagkakaisa ng buong pamilya. At layunin din namin na ma-, maingganya yung mga tao, ma-motivate, ma-, magkaroon, maging inspirasyon kami dun sa mga nanonood, lalo na pagdating ng prosesyon, na lumalim yung kanilang pananampalataya, lumalim yung kanilang faith na, ah, ang lahat ay magiging okay. Sabi natin kasi ang pagsubok, kahit sabihin na meron kaming, ah, inaalagaan na santo, na mahal na Santa Veronica, ang pagsubok ay lagi nandyan. Ang daming mga struggles. Pero na, na lalampasan naming lahat. So ganun din sana, inspira-, maging inspirasyon kami. Basta ang, ang panalangin namin na ang lahat ng mga tao na lalo na yung nakakakita sa kanya, pagdating ng prosesyon, lalong lumalim yung kanilang pananampalataya, yung kanilang debosyon at panata na, um, um, maging, um, matatag sa mga pagsubok na dumarating, na alam na natin na mahal tayo ng Diyos, di tayo papabayaan. So siya ay nagiging tagapamagitan natin para sa ating, ah, pananampalataya.